Sa kabi-kabilang kilos protesta ay dinaan ng mga militanteng manggagawa ang paggunita sa Bonifacio Day. Panawagan nila sa gobyerno, itigil na ang kontraktualisasyon na noon pa ipinangako ni Pangulong Duterte. Maaksyon si Marlene Alcaide.
Nagtipon-tipon sa Mendiola, Maynila ang mga miyembro ng Kilusang Mayo 1 para iprotesta ngayong Bonifacio Day ang hinaing ng mga manggagawa. Kasama ng grupo ang mga manggagawa ng kumpanyang Sumifru na mula pa sa Compostela Valley. 18 taon na raw na hindi sila niregular ng kumpanya. At nang subukan daw nilang magwelga, marahas daw silang itinaboy.
Yung DOLE po, dapat ipatupad na yung ruling po na Supreme Court or Supreme Court kasi po final and executory na po iyon. Na dapat po yun po yung magiging basihan po namin para maging regular na po na manggagawa ng Sumifru. Sana po yung gobyerno na po mismo yung a-action.
Pagkatapos ng programa sa Mendiola, nagmarcha ang grupo papuntang US Embassy. Pero agad din silang hinarang ng mga pulis. Sa may Kalaw na lang nagprograma ang mga militante. Dito nila sinunog ang effigy nina Pangulong Duterte, US President Donald Trump at Chinese President Xi Jinping bilang pagtutol sa umano'y panghihimasok ng mga ito sa bansa. Pangunahing panawagan nila ang matuldukan ang kontraktualisasyon gaya ng ipinangako noon ni Pangulong Duterte. Gayon din ang 750 pesos na minimum wage. Dumating din sa rally ang ilang politiko gaya nina Senator Risa Hontiveros at dating Solicitor General Florin Hilbay.
Ang mga hamon na hinarap ni Andres Bonifacio ay pareho pa rin. No? Ito po yung hamon sa mga kababaihan, sa mga manggagawa, sa ordinaryo mga mamamayan.
Umaaksyon, Marlene Alcaide, News 5.